Shalom at maligayang pagbabalik sa Israel kasama si Aline. Ngayon, makikilala natin ang Galgal Refaim, ang bilog ng mga higante, isang misteryosong lugar sa mga burol ng Golã. At sa loob ng mahabang panahon, ito ay naging isang lugar militar at limitado lamang ang pagpasok dito. At kikilalanin natin ang estrukturang megalitiko na ito at aalamin kung ano ang koneksyon ng lugar na ito sa mga Refaim, ang lahi ng mga higante sa Biblia. Kaya kung handa na kayo, magsimula na tayo. At mahirap pa rin ang pag-access sa lugar hanggang ngayon. At dahil dyan, nagpunta kami rito sakay ng kotse hanggang sa lugar ng Anyam. At mula rito, maaari tayong maglakad, pero napakaraming kilometro pa ang lalakarin o kaya naman ay pwedeng magpatuloy gamit ang isang jeep o apat by apat na sasakyan. At dahil dyan, para tulungan tayo ngayong araw, narito si Geisha Keda.
Shalom.
Kumusta? Kaibigan ko rin siya, gabay ko. At nakatira siya dito sa Anyam. At siya ang magdadala sa atin sa sirkulo ng mga higante. Kasi, tara na tara na mga kaibigan.
Tara na.
Maraming salamat.
Siya ay may sakit. Hindi, wala siyang kasalanan. Hayop siya, pero maingay din siya.
Nag-stop over lang kami sandali mga kaibigan at magugulat kayo pagdating natin sa sirkulo ng mga higante. Pero kahit bago pa tayo makarating doon, ang buong rehiyong ito ay may maraming kakaibang bagay. Mayroon dito daan-daan na mga dolmen, na mga dambuhalang libingan, at nakapaligid lang sila dito sa paligid. Guy, pwede mo ba ipakita ang mga dolmen? Tara na!
Tara na.
Doon.
Makikita ninyo dito ang isang napakalaking libingan, isang dolmen. Ito ay gumuho na, pero marami pa nito. At si Guy ay naghahanap ngayon ng isa para sa atin na buo pa at susubukan naming ipakita ito sa inyo doon. Uh, Z A N O T T O, tara na. Tingnan ninyo ang laki ng estrukturang ito. Ito ay libingan ng isang tao. Tingnan natin kung makakababa tayo. Mga kaibigan, papasok na ako. Maliit ang pasukan, pero medyo malaki ang libingan. Mas malaki ito kaysa sa taas ko. Hayaan ninyong ipakita ko sa inyo ng kaunti. Pumunta ako dito hanggang sa dulo para lang magkaroon kayo ng ideya kung gaano kalaki ang lugar na ito. Talagang malaki siya. At umaabot pa siya doon. May mga batong bumagsak. Ibig kong sabihin, maliit ang pasukan. Pero ang mismong espasyo dito ay higit pa sa dalawang metro. Pero lalabas muna tayo at pupunta sa sirkulo ng mga higante. Hindi ko alam paano ako lalabas dito. Nagawa ko. Pero tingnan nyo ito, mga kaibigan. Tingnan nyo ang mga bato. Napakaraming tonelada ng bato dito. At ang tanong ay, paano nila nailipat ang lahat ng ito nang wala namang kahit anong uri ng makina? Ngayon natin makikita ang pinakakahanga-hanga. Tara na! Ngayon, mga kaibigan, kinuha na ni Guy ang dive pabalik kay Niam. Si Moti Chow ang sasama sa atin sa natitirang adventure.
Mga kaibigan.
Sama-sama na tayong maglalakad papunta sa lugar ng sirkulo ng mga higante. Nandito na tayo, mga kaibigan, sa sirkulo ng mga higante. At alam ko na kung titingnan mula rito, parang hindi naman espesyal ang lugar na ito. Pero ito ay isa sa mga pinakamisteryosong lugar sa Israel. At hindi ito napansin ng matagal na panahon.
Dahil ang tanging paraan para maintindihan kung gaano kalaki at kamangha-mangha ang lugar na ito ay makikita lamang mula sa itaas. At dahil dyan, nagdala rin kami ngayon ng drone para malibot ang lugar at maipakita sa inyo kung gaano ito kaganda. Para lang bigyan kayo ng kaunting patikim, mga kaibigan. Dito, may higit sa apatnapung libong tonelada ng mga bato na ginamit sa konstruksyong ito. Kaya sumama kayo sa akin. Wow! Tingnan ninyo ang estrukturang megalitiko na pinapasok natin. Tinataya ng mga arkeologo na ginamit dito ang apatnapu't dalawang libong na bato para sa konstruksyon. At ang arkeologong si Michael Frankman, doktor sa arkeolohiya mula sa Hebreong Unibersidad ng Jerusalem. Tinataya niya na kakailanganin ng dalawampu't limang libo araw ng trabaho ng mga karaniwang tao para matapos ang isang gawaing ganito kalaki. At ang unang tanong na lumilitaw ay, bakit itinayo ang napakalaking lugar na ito? Bakit? At para saan ito ginagamit? At ang sagot ay, hindi namin alam. Walang ibang estruktura na katulad nito sa buong gitnang silangan. At ito ang unang misteryo ng Galgal Refaim, ng Bilog ng mga Higante. Pumasok tayo at tuklasin pa kung ano ang nangyayari sa lugar na ito. Dito, malinaw nating nakikita ang mga napakalalaking bilog na ito. Muli, para makita ang lugar na ito, kailangan nating nasa mataas na lugar talaga. Dahil dito, huminto ang cameraman sa ibabaw ng isang bilog para makita natin ang malaking estrukturang ito. Pero kung magpapatuloy tayo sa paglalakad at papunta tayo sa gitna, makikita natin na may isang saradong lugar dito, isang panloob na silid. Doon tayo pupunta ngayon. Itong estrukturang megalitiko, may lapad itong dalawampung metro at taas na apat hanggang anim na metro. Ano ang nasa gitna nito? Isa itong dambuhalang libingan. Aakyat na talaga tayo at papasok doon. Titingnan natin kung sino ang nakalibing sa loob. Alamin din natin ang koneksyon ng lugar na ito. Ang Galgal Refaim sa mga Refaim, ang lahi ng mga higante sa Biblia, tara na.
Nakakapaniwala bang lahat ng ito ay itinayo mahigit apat na libo at pitong daang taon na ang nakalipas? At ang perpeksyon ng pagkakagawa nito, sa tagal ng panahon, nandito pa rin ito, napreserba. Ngayon, makikita na natin ang pasukan ng libingan at sabay-sabay tayong bababa. Tingnan nyo kung gaano kahaba ang libingang ito. Papasok na tayo ngayon sa huling silid nito. Kamangha-mangha ang lugar na ito. Tingnan nyo kung gaano kapulido ang pagkakagawa nito. Pinagdugtong ang mga bato ng walang semento o pandikit, puro bato lang ang pinagpatong-patong. At ang tanong ay, ano ang nangyari sa mga bagay na narito sa loob ng libingang ito? At ang sagot ay lahat ng narito ay ninakaw, pati na ang mga buto. Dahil dito, wala tayong pruweba kung sino ang inilibing dito. Ito lang ang napakalaking estrukturang ito. At isa pang nakakaintrigang bagay na makikita dito sa loob ng libingan na ito, itong maliit na pasukan, itong maliit na bintana na nasa itaas ko ngayon. Ito ay naka-align sa summer solstice, ibig sabihin, isang araw sa isang taon. Sa pinakamahabang araw ng taon, direktang pumapasok ang araw dito at tumatama sa gitna ng libingan. Di natin alam bakit nila ito ginawa. Pero ang buong complex na ito, naka-align siya sa isang solar na kalendaryo at naka-align din sa summer at winter solstice. Pero talaga, ito lang ay mas nagpapadagdag pa sa misteryo ng lugar na ito. Pero hindi ko alam kung napapansin ninyo, nauubusan na ako ng hangin dito sa loob. Kaya lalabas muna ako at itutuloy ko ang kwento sa inyo sa labas. Pasensya na. Pasensya na, masaya ako na makakalabas na ako sa libingan. Maglakad tayo dito sa itaas at kilalanin pa natin ang lugar.
Ang lugar na ito ay tinatawag na Galgal Refaim. Ang Galgal ay galing sa salitang bilog. Makikita natin dito ng malinaw ang mga bilog na meron sa lugar na ito. At ang Refaim ay isa sa mga lahi ng mga higanteng nabanggit sa Biblia. Bukod sa kanila, nabanggit din ang mga Nephilim, ang mga Anakim, at ang lahi ng mga Refaim. Nawala siya. Ang huli sa kanila ay si Og, ang hari ng Bashan. Si Og, hari ng Bashan, ang huling natitirang buhay mula sa mga Refaim. Ang kanyang kama ay gawa sa bakal at matatagpuan pa rin sa Raba.
Sa mga anak ni Amon.
Siyam na siko ang haba nito at apat na siko ang lapad ayon sa karaniwang siko. Ang buong rehiyon ng Argobi ang lahat ng tinatawag na lupain ng mga higante.
Bashan se.
Sa talata, hindi nakasulat ang taas niya, kundi ang laki ng kama niya ang nakasulat.
Siyam na siko ang haba at apat ang lapad, na sa sukat ngayon ay apat na metro ang taas at isa punto walong metro ang lapad.
At nakasulat din na siya ay hari ng Bashan, na siyang pangalan sa Biblia ng rehiyon ng mga burol ng Golã. Dito mismo kung saan tayo naglalakad ngayon, ito ang rehiyon ng pamumuno ni Original Gangster. At gusto kong ipakita dito, sa labas, isang bagay sa inyo. Nasa ibabaw mismo tayo ngayon. Mula sa bintana ng solstisyo, ibig sabihin, nakaupo ako sa ibabaw ng libingan at tingnan ninyo ang perpektong arkitektura. Isang libo at pitong daang taon na ang edad, walang semento, walang sealant, at nagawa nilang gumawa ng perpektong mga anggulo mula sa malayo. Sa pagdaan, parang tambak lang ng mga bato. Pero kapag umakyat ka dito, makikita mo ang mga hagdan, makikita mo ang mga anggulo, maiintindihan mo ang kaalaman na taglay ng mga tao rito. Pero hindi natin alam kung ang mga Refrains ba ang nagtayo ng lugar na ito o kung ibang mga tao noong sinaunang panahon. At hindi rin natin alam kung paano itinayo ang lugar na ito. Dahil, sa totoo lang, walang taong may normal na taas ang kayang makita ang pormasyon na ito ng buo at perpekto ang mga bilog. Wala ring malapit na malaking bundok o tanawin na pwedeng pagmasdan ang pormasyon mula sa itaas.
Ang lugar na ito ay nagdadala sa atin ng mas maraming tanong kaysa sagot. Ito ay itinayo dahil ito ay itinayo. Sino ang inilibing dito at sa daan-daang dambuhalang libingan na nasa paligid at bakit nawala ang lahat ng mga buto? Talagang marami pang mga misteryo dito na kailangang tuklasin. Ang karamihan sa mga burol ng Golã ay hindi pa nahuhukay. Kaya, walang duda, sa mga susunod na taon ay magkakaroon tayo ng maraming kamangha-manghang mga tuklas dito. At ngayon, gusto kong marinig mula sa inyo kung ano sa tingin ninyo ang lugar na ito at sino kaya ang inilibing dito. Gusto kong magpasalamat sa inyong lahat na nanood. Iniimbitahan ko kayong mag-subscribe sa channel para sa mas marami pang mga nilalaman direkta mula sa Israel. At magkikita tayo sa susunod.